Makinig kayo sa akin, ha? Kayo, mga alaga ko, magmi-meeting tayo. Kasi nga, masyado na kayong makulit. Kaya minsan makinig kayo sa akin para wala tayong problema, ha? Kaya ngayon, yung pagkain natin, kunti na lang. Kaya pag kumain kayo, unti-untian nyo lang pag kumain kayo, ha? Ikaw ang maliit ka, matakaw ka din, eh, no? Ikaw, Papito. Pag kumain ka, dapat kunti lang din, ha? Shh! Ikaw, Ice. Ikaw ang takaw-takaw mong kumain, ha? Ikaw din, Gabe. Tingnan yung mga ano nyo, mukha nyo. Para kayong iniwanan ng mga ano nyo. Iniwanan ng mga girlfriend, boyfriend nyo. Shh! Tin! Huwag kang umalis kasi nga nag-aano tayo, nagmi-meeting tayo. Kaya, ano pa ba? Basta paghapon, huwag kayong maingay kasi nga natutulog sila, ha? Ha? Makinig mabuti, ha? Para walang away, walang gulo, ha? Okay, dismiss.